At guys, papakita ko lang po yung pinagawa po namin na C R, no? Yan. So tapos na po yung mga tiles dito sa wall tsaka sa floor po, no? Yan. So yung sukat nito guys, uh, magmula po dito papunta dito is six feet by ten feet ata. So hindi naman exactly na six, siguro mga six point something and then mga ten point something po, no? So meron na ring abang na um, switch pero wala pang wiring kasi wala pa po tong supply ng kuryente po, no? So mag-apply pa po kami. Ayan. So yan yung design niya guys, oh. forty by forty. So yung style dito guys, merong one step dito. Yan dyan. So bali dito yung shower. May mga abang na rin po dyan ng gripo, shower. Dyan, dyan pa. Dyan para sa lababo. Okay. So kaya nag one step dito guys kasi yung ano dito ng lupa is pa ganyan po, hindi po patag. Kaya kung napapansin nyo dito, ayan, magbabawas pa po dito, no? Kasi medyo ano to guys eh, pa slide yan. So dyan bukid na. Yan. So dito, bali apat na patong po to guys, no, ng forty by forty sa dalawa. Tatlo, apat. Then may maliit. Yan dyan. Sa dito shower, apat din sa dalawa, tatlo, apat. Okay. So ito yung itsura ng aming tiles sa floor guys. Yan. Para siyang buhangin. Yan. Tsaka magaspang po, no, para iwas sa slide sila siya. Yung ginamit namin na ano, grout, kulay itim guys, no. Yan. So ako na rin po yung nag-apply ng grout nito kasi pagtapos gumawa ng mga panday namin, um, ako na lang po yung nag-apply ng mga grout kasi basic naman yung mga D I Y lang naman yan guys. Yan. Okay. Yung ginamit po nito nila is adhesive, no, para talaga sa tiles. So hindi sila naggamit ng purong semento. Pati dito sa floor, adhesive lahat yung ginamit. Yan. Okay. So kung napapansin nyo guys, hindi pantay-pantay yung mga distance ng gap.
Siyempre, hindi naman uh, talaga expert yung panday namin. Kumbaga kasi dito sa probinsya guys, pag panday ka, kailangan marunong ka mag-mason, marunong ka mag-karpentero, marunong kang mag-tiles na mag-install. Kumbaga, ano to, maraming mga skills yung pagiging panday sa probinsya guys, no? Yan. Pag plumbing, yan. So, ako na rin po yung nag-design nito kung saan yung mga abang ng mga uh, tubig, ano, yan. So, na-vlog ko na to dati guys, way back mga mahigit isang taon na siguro. Pero dati, dito pa lang na side, wala pa to. Yung sa likuran. So, dito pa lang lahat. Tsaka dati, wala pa tong bubong. So, ngayon merong bubong na. Yan. So, napagpa-install na rin po kami ng sliding windows. Yan. Then, dito yung aming kwarto. So, iisang kwarto lang po to guys, no? Yan, isang kwarto lang. So, yan pa, may mga tiles na nakaabang. So, wala pa tayong budget. Wala pa kaming budget ni Missus Yan, so, mga toilet bowl, accessories sa, ano po yan, sa banyo. Okay. So, dito yung aming magiging uh, kitchen guys, no? Yan. So, medyo malaki-laki pa yung magagastos nito bago matapos. So, ito yung aming likuran guys. So, bukid po yan dyan. Yan. So, ngayon may mga tanim na mga hybrid na mais. Yung tito namin. Dyan. Okay. Tsaka yung sa harapan namin, yan naman yung makikita niyo. Sa gilid dyan. Yan. Yan. Okay. So, medyo mataas po dito guys, no? Kasi bukid talaga to. Yan. Alright. So, hanggang dito lang po muna. Next vlog na naman kung may mga may mga papagawa po kami. Okay? So, maraming salamat guys. See you in my next vlog. Bye-bye!